Yan. Magandang Pasko po sa inyong lahat. Yan. At mm, nakapag-area ko nga ng lambat. At kumalma ngayon dito sa area namin. Hihila na. Sana may grasya. Ah. Ah. Ah, kilala kayo. Ah, ah. Ah, saan kayo? Ah. Diba? Hmm. Oy. Ang labog-labog. Oh. Daming labog-labog. Tay, tay, tay.
Diretso mo yung
Ah, yeah.
oo. Oo. Yan, ano yan? Ano mo?
Ah. Bato. Ah. Tayo mo na. Kasi. Uy, bato-bato. Paritin mo at ang agos pa rin. Ay, labog, labog. <coughs> Ah, ah. Puro labog-labog, mga bro. Agos pa. Huwag mong iliko, diretso mo lang muna. Puro labog-labog. Oh. Grabing labog-labog na to. Huh. Diretso mo na, diretso mo. Ah, ah. Oh, tuwarik naman isa. <laughs> Diretso mo muna sabi. Huwag mong iliko. Agos. Yan. Grabe. Labog-labog na to. Oh, arap mo na din ibang Oh, ito sa gilid pangga, banda. Ah. Malabog-labog mga bro. Dapat panlabat. Diretso mo lang, diretso. Huwag mo liko. Talaga, kurangan talaga. Dapat lambat. Dan lang. Dan. Ah. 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 Ang huli natin ito.
Ano ko
Hmm, dahan. Huwag mong pakalak ng sagon at ang agos pa rito na nga.
ano ko nga yan?
Ay.
Palaka. Ah, surahan yun oh.
Oh.
Ano?
Magsurahan na, mga bro.
Surahan. Sabayan na natin lakay.
Tuloy ang bato na yan doon sa pangawilan.
Wala, marami lang na. Katabi na yung barko na.
Dito na. Tapos dito. Oh. Surahan talaga. Oh.
Surahan.
Oh.
Surahan pa rin. Ay, ano?
Bulabog. Oh.
Oh, grabe, grabe, grabe din. Oh, may haha. May haha sa gilid.
Ito din. Ah.
Oh, ito mo.
Ay, puro labog-labog. Ay, ay. Labog-labog man to. Ah. Sige. <coughs> Ayan mga bro. At tapos na maghula. Yan na. Agos. Ayan. Mga bro, at doon na.
Hmm, fellowship na pala ha.
Ano na. May kable, may kuryente sa laot. Ayan. Agos dito kami.
Ay, saan naman nakukuha no?
Oo.
May isa rin.
Ah.
Oh, hindi ka rin ang huli.
Yan, yun ang makakate no.
Uh, in, ano, labog-labog yan?
Yun nga, yun ang makate pag nakadali no.
Iba pa yung Makati, yung ano.
Ay, yung isa, yung malalaki.
Oo, yun.
Yung mahahaba.
Ah. Yung may gamat na maliliit.
Para siya.
Pa, may mahahaba dyan yung manok ko.
Um,
Hmm, nangawil kami. Sila kuya ano.
Buhay po.
Parang naulan yata, doon ano.
ano yan?
Kasi ka pang-aral.
Ulop na, ulop na ang.
Ay, wala pa na.
<clears throat> Grabe.
Kaya naman ako yung
Wala, huli.
Ang huli baga mga bro.
Sige.
Ay, may sihi.
Mga
Oh, may shell.
Yan na yan, papain na kanya, papain ko maya-maya. Ya.
Yung sihi.
<laughs>
<laughs>
Wala pa ako, ako hahanap sa kayo.
<clears throat> matinik pa.
Yan yata yung nakawala sa akin na mulmul eh.
Talaga yun ang may kuwan eh, Yung mawala yung
Ay, iba?
Pamulmul.
Malaki yung akin.
mulmul.
Surahan, oh.
Yan ang minsan ay marami ang nadagsa nito. Yung ganito.
Sarap ng tuyo nito.
Eh, ano naman yan eh, di ka malaipot?
Eh, surahan ang tawag nito.
Hindi.
Ah, may matalas ang balat.
Mm.
Patala, sin sinusugba, pinuputo lang ito.
Dati nung ano bang taon nyo na uh, ang kapal ng ganito dito mga bro? Yung ganitong isda rito. Yan.
Sarap ng tuyo niya.
Ang tawag dito yung surahan na magaspang ang balat. Yan, buhay pa oh. Ewan ko sa inyong lugar kung anong tawag dito.
Oh, ba't yung gagawin niya? Pang kanya na eh, pang ano ko, pang gahap, pang gabi, pang madaling umaga, no?
Oh, mga buhay pa.
Pero, pero nawawala na yan.
Ah.
Nalipat na sa iba.
Ngayon lang uli nagpahuli ito.
Sa tagal ng panahon na nawala yung ganyan surahan, dati oh.
Ba?
Dami kong natutuyan. Sarap ng tuyo ng ganyan eh. Yung kainin ng sariwa, bago pansugba, may sausawan ka na tuyo at kalamansi.
Isog pa natin pa.
Babasagan na. Oh, may nalitaw din na ano. Oh, litaw nga yan, nasa laot. Ay, tambaka nga. Ngayon ang dagsa ng tambaka yun, nasa laot nga yan, oh.
Ayun, oh. Naku, manapaaga ng aking bunga.
Galing laot ng tambaka. Yan, oh.
Yan, oh. Kapal.
Ang kapal abot doon, oh.
Oh. Oh, ba na tuloy?
Ang lalim mo kasi niyan.
Ah, malalim.
Pag-asa lang talaga, tumakbo din sila sa
Pag tumabi.
Sabi,
mabababaw, sa medyo tabi-tabi.
puro ganyan yan, huli mo, oh. Eh.
Alakbay tayo ngayon.
Ah, kuya, alas singko minutes doon. Nariyan na yun, malapit na yun.
Mm.
Ah, di, ikot ni kabila.
Saan ka galing?
Ano yun?
Simlong. Lalo simlong.
Parang, parang,
Eh, tapatan lang.
Mm-mm.
parang, hindi, parang baga yata yan, nasa gitnang yan. Lay, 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 lay.
Doy.
Ang maliit. Sa bansa, sa pangpangganay.
Ayaw na. Mahina ang ulian mga bro. Ay, mga labog-labog. Yung tinatawag dito, yung, yung maitim sa gitna, labog-labog ang mga, yung mga bro.
<laughs> Oh, press na yan.
At, mm,
Ano nga huli ba ba?
yeah, ilang pirasong surahan.
<laughs> Akin na yung isa, papain ko.
Alin na din eh.
Yung kula po ay yung yaya bura, yung purak. Yung purak, yaya purak, yung purak.
Anong oras niyo susunduin ng monsenyor, kuya?
Ito.
Yan, yan. Yan kaya papain.
Kuya,
Oo, oh, makunat to.
anong oras ang sundo niyo kay monsenyor?
Yan, yan, yan. Yan. Ah, ay ko.
Ay.
Putang ano. Ang ito, saka.
Ito, ito. Oo, oh, madulas eh. Hmm. Magtitin ka pa.
Yan.
Yeah.
Papain kita.
Makunat to yan, pa eh.
Oh, mamaya, maya. Wala ka diyang umang.
Lumang. Sakto, sakto na.
Ha? Ay, kita umang.
Dati,
Dali. Diyan, sa tabi.
ang maumang kasi doon sa may tapat ni Namiyo doon.
Yan daw.
Mga bata ko nung nagpunta doon, eh, dami raw nakita umang.
Umang tuyo.
Oo, naglabanan kami doon.
Uh.
Yun. Teka.
Ah, meron.
Yan mga bro, at dumating na nga yung bangka na pinagawa sa akin ni Monsenyor. Yan. At ito yung mga nagdala.
Alis na dyan, Yar.
At siya ang nagawa. Yan ang bangka na pinagawa sa akin mga bro.
Yar, alis na dyan. At bubuhatin na rin.
Bagay pa.
Kuya, kaya mo dyan. Dito ka, kuya.
Yan.
Nasa ng paa niya?
Ala, eh, kinapakalikot sa sik, nasik.
Eh!
Yan ang bangka na pinagawa sa akin. Yan, ito.
Ay, kinabala ng kuhan, ng babae, ng babae.
Oh. Bilang. Alis na ba kundong? Oh, bata, bata.
Pakinggon.
Kunin mo. Pigil doy. Oh, kanan kayo be. Ang katig ng isa tamaan, oh, Bob. <coughs> Ang katig be ng kabila tamaan.
Ah, ganda ng gayak ng iyong yan. Parang,
Huh. Yan.
ah, ang ganda ang cross genre, ball joint ang binili ko.
Ah. Uh, uh. Kayo ang nagyari nito? Ah. Yan nga pala ang nagawa ng bangka na ito. Yan. Sa ay taga Simlong.
Hello.
Yan.
Huwag mo binaba ng konti ang makina, mamamatay.
Ah, ah, bala ng hanapin ng kiliti niyan. Atras pa ng konti, atras ng konti, atras ng konti.
Tara, atras mo na. Tatingin ko na ngayon.
At ipapaling. Yan. Oh, up, up. Yan, yan. Ang kabayan, be, eh, lipat doon at doon padaanin. Yan, at itataas lang mga bro.
Anong ibig sabihin daw niyan?
Yan.
At huwag ko.
Doon ba ang tubig? Ang kawayan doon mo sa may tubig. Yan. Yan. Okay. Ari di kawayan di lag na doon doy. Up. Atak. Kawayan. O mo atras abante kay din eh, mababasa. Sige, oh, up.
Up! Up! Naglantay.
Dandahan, dandahan. At itataas lang mga bro.
Kuya, dito ka.
Yan. Yan mga bro, at naitaas na.
Di bagay ang bangka sa ang makina sa bangka.
Oh, dapat.
Yan. Yan ang ano.
Hindi malalayo. Yan lang yan.
Bagay dyan.
Makina yun, nilalagay din. Ililipat.
Na lang.
Ah.
Ayos agad. Ayos.
Konti lang iyak.
Maluang mga bro, maluang.
Ha?
Yan.
Ano sa imo ngayon, John?
Ah. Yan.
Nasa nga?
Sila yung gumawa ng bangka na ito. Yan.
Ari sa una pinagawa ni Monsenyor.
Ah.
Ayusin na lang are.
Yan.
Ah.
Ang pag magkukuha ng
Yan, oo.
Ah. Ah.
Yan ang maganda.
Oh.
Kabit na kabit.
Oh, ari ang naging ka, ah, kasama ng pumunta dito. Yan. Hmm.
Hmm.
Manager, manager. Sino ka yan?
Oh.
Vlogger.
Yan.
Vlog
Vlog, vlog, vlog niya.
Vlogger siya.
yan, kuya.
Yan. Yan mga bro, at kami pauwi muna at makapagkape muna rin nagdala ng bangka dito. Yan ang bangka. Nandoon na sa baba at kami pauwi muna. Yeah.
Ari na kuya kape.
Yeah, mga bro, at sila ay paalis naman na.
Oh, salamat.
Ah, sige, salamat sa inyo.
Oh, okay.
Yeah. Sige, Rene.
Kahit mo kalbarador.
Ah, ah. Yeah, salamat na marami. Ingat sa paglalakbay.
Bye-bye!
Yeah, bye-bye. Yan. Alis na sila mga bro.
O, nasan si Kambal?
Ah, nandun sa tabing dagat at tawagan mo nga yung tina doon.
Yun ang tawagan mo, Tina. Dali. Atarin ka po.
Ayan mga bro, at yung kasama nitong nanagatid na bangka, susundin naman ng dalawang iyon na galing Panggasang. Yan. Yan si... Ang palayaw ko ay si Piryahan. At ang pala, palayaw lang yun mga bro. At ang tawag ang pangalan niya ay talaga si Minard. Yan. Si Poging Bagsik.
Huli si ano, yung puti ano, sino ka nga yan?
Yan.
Yung kayo taga-talaga. Yung puting yan.
Yan. At pinagkape muna natin mga bro.
Rice gambang ka. Ayan.
Ay bagay isang araw iparoromansa ko sa inyo ang karburador. At mm, nag-ano daw ang ka.
Minor! Maluwang pala ang trek niyaw.
Ha?
Maluwang.
Yan puti.
Ang trek.
Ay maganda yun. At may laban sa tauban.
Ay, mahirap ang
Yan mga bro. At pauwi na sila at sa daan sila dadaan. At sinundo na nakasakay din sa bangka. Ni na, sinundo ni Minard. Yan. Yan mga bro. At nga pala, shout out nga pala kay Monsignor. Yan.
Salamat.
Alfredo Madlambayan. Yan. Shout out po sa inyo.
Salamat sa
Ingat po kayo palagi at maraming salamat po sa inyo sa
kay Ma'am
sa padala nyo na pinagawa nyong bangka para sa akin. Yan. Ingat po kayo palagi at palakas kayo dyan. At shout out din nga pala kay
Ma'am Linda at Jo Baruta.
Ma'am Linda at Joe Baruta. Maraming salamat po sa inyo at sa biyaya din po na inyong naipadala sa akin.
Sir.
Ingat po kayo palagi dyan. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat dyan. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-anak ni Ina Dayan.
Salamat din,
Salamat din po sa inyo at ingat din po kayo palagi dyan. At shout out din sa magkapatid ni Dion Rub T V. Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan.
Aldrin.
At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. At shout out din nga pala kay
Nixon Itchon from La Union.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Arnold Rodillos, Rodillas ng Quezon Province.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Na Daniel Catiis family from Navotas City.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out din at shout out din kay
Larsky Nolasco. Edward Borromeo family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
yan, shout out po. At shout out din kay
Sapiro Sirudo from Puerto Princesa City.
yan, shout out po. At shout out din kay
Maki Boy Burillo ng Santoque.
yan, shout out po. At Yan, shout out din nga pala kay Rini. Yan, at sa gumawa ng lambat. Ay, sa gumawa ng bangka. Yan, shout out po sa inyo dyan sa may Simlong.
Simlong.
Yan, shout out po sa inyo at sa iyong pamilya. At shout out din kay
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din ho, at shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out ho, at shout out din kay
Ernesto Bugayong from Washington, D C.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay Yan, shout out po, at shout out din kay
Joven Tingson. Encart Pingol.
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay
Mario Panungon from Kubar, Saudi Arabia.
Yan, shout out po, at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Jose Panganiban from Camarines Norte.
Yan, shout out po, at shout out din kay Bilis eh.
Pai Garong Official Vlog.
Yan, shout out din ho, at shout out din kay
Edwin De La Peña from Masbate.
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay
Melchor Kisana.
Yan, shout out po, at shout out din kay
Jumel Severino from Quezon City.
Yan, shout out sa inyo bro, at shout out din kay
Roa Pura na family from Bocaue, Bulacan.
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out po, at shout out din kay
Jos Martinez from Gasang and Ryan Martinez.
Yan, shout Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay paring Yan, shout out nga pala kay paring Carlo.
Roselyn Dulay.
Yan, shout out sa inyo, at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay Minard. Yan. At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay
Roselyn Dulay. Crisologo Junior Tolkar from Saudi Arabia.
Yan, shout out po, at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Germi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out din ho, at shout out din kay
Kay Alwas alias Waway.
Yan, shout out sa inyo bro, at shout out din kay Yan, shout out din ho, at shout out din kay
Kay Iloy. Mag-asawa ni Nino Dolando at Dailin Dolando at saka niyang mga anak Sheka at Waida.
Yan, shout out sa inyo, ingat kayo palagi. At shout out din kay
Edgar Malinaw from Naga City, Camarines Sur.
Yan, shout out sa inyo, at shout out din kay
Criscano from New York, U S A.
Yan, shout out po, at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Kauragon T V Official from ano ba yun? Kugit Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay
Uh, Roxanne Rusba from Western Pangasinan.
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din nga pala kay Paring Boyong, at shout out din nga pala kay Paring Makoy.
Kuya Mako.
Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa aking mga pamangkin na nagta nagtatrabaho dyan sa may Naga, Mabini, Batangas. Yan.
Si Jomar Lambuson.
At shout out din nga pala kay Jomar. Yan, sa mga kasama ni Jomar. Yan.
Sa kanyang foreman.
Jomar Lambuson. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
Yan, shout out sa inyo at ingat kayo palagi. At shout out din kay Yan, shout out din nyo at shout out din kay
Nelia Amil. Raymond Kundisa ng Roxas, Palawan.
Yan, shout out po at shout out din kay
Junil Sumido,
Yan, shout out din no, at shout out din kay.
Manuel Fernan ng Santa Rita, Batangas City,
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay.
Albert Aquino ng Cabanatuan City, Tata Cons T V from Saudi Arabia,
Yan, shout out din no, at shout out din kay. Yan, shout out din po, ingat kayo palagi dyan, at shout out din kay.
M C G T V Vlog,
Yan, shout out sa inyo mga bro, at shout out din kay.
Arnel Mahinay, Romel Estrellado,
Yan, shout out din po, at shout out din kay. Yan, shout out din no, at shout out din kay.
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley, Leo Andre Garcia from Australia,
Yan, shout out din po, at shout out din kay. Yan, shout out po sa inyo, ingat kayo palagi dyan sa Australia. Shout out din kay.
Bernardo Valdez, Cesar Samar,
Yan, shout out din no, at shout out din kay. Yan, shout out po, at shout out din kay.
Raps T V Vlog,
Yan, shout out sa inyo, at shout out din kay.
Alberto Lasiste Yasima Family.
Yan, shout out din po, at sige mga bro, at shout out po sa inyong lahat, at Merry Christmas po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa ating daigdig, Merry Christmas po sa inyong lahat. At shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At shout out din nga pala sa mga tumatapos po ng aking ad. Yan. At sa mga sulit ng tagapanood, shout out po sa inyong lahat. Yan. Sa mga kababayan kong mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Yan. Sige mga bro, at sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na nag-aanap buhay at nagtatrabaho din dyan, ingat po kayo palagi dyan sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan. Shout out po sa inyong lahat at Merry Christmas po. At shout out din nga pala sa mga taga-Bibayin. Yan. Sa aking mga kapatid at sa aking tatay sa Bicol, shout out sa inyo dyan. At sa aking mga pamangkin. At sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyong lahat at Merry Christmas po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi at salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Okay? Alright.